Ayan, ah, magandang hapon ah, mga bossing dyan. Ah, welcome to my vlog. So ito po yung ah, blower ano, condenser. Ayan. So ang nangyari sa kanya, kaya yung lamig parang nahihilaw, nag-high pressure. Ayan, hindi niya napapalamig yung kanyang condenser. Ayan, stuck po yung kanyang fan. Ayan o. Ganyan lang po yung laro niya, hindi na siya maikot. Ayan o. Kaya ang mangyayari po dito mga boss, uh, magpapalit po tayo ng blower fan. Ayan, condenser. So ito po yung bago na kinuha namin. Ayan. Assembly na po siya ngayon. Ayan. Nakita niyo mga bossing. Ayan o. Pag inikot siya, umiikot na siya. Ayan o. Ayan, ito po yung bago. Hindi katulad po nito, wala. Wala, siguro ano na, nag-stock up na. Ayan. Ayan mga boss. Ito yung cause ng uh, nawala po yung kanyang lamig, nahihilaw. Ayan o. Ayan. Thank you for watching mga bossing.